Usap-usapan ngayon sa ilang mga social media platforms ang patungkol sa iniindang sakit ni Miss Universe twenty eighteen na si Catriona Gray. Inamin ng actress beauty queen na hanggang ngayon ay iniinda pa rin niya ang kanyang karamdaman na scoliosis. Ayon sa aming nakalap na impormasyon, ang scoliosis ay isang patagilid na kurbada ng gulugod na kadalasang nasusuri sa mga kabataan. Habang ang scoliosis ay maaaring mangyari sa mga taong may mga kondisyon tulad ng cerebral palsy at muscular dystrophy, ang sanhi ng karamihan sa childhood scoliosis ay nanatiling misteryo. Karamihan sa mga kaso ng scoliosis ay banayad, ngunit ang ilang mga kurba ay lumalala habang lumalaki ang mga bata. Samantala, noong sumalang si Catriona Gray sa Miss Universe noong twenty eighteen ay inamin na niya ang kanyang kondisyon lalo na't nakakaramdam na ng sakit si Catriona Gray sa ilang mga practice nila, lalo na ang kanyang kilalang Love Walk. Ayon sa pagbabahagi noon, bago ma-perfect ni Catriona Gray ang kanyang Love Walk ay ilang beses itong umiyak dahil sa sakit na nararamdaman. Samantala sa isang panayam, inamin ni Catriona Gray na sa kanyang edad ngayong thirty ay nararamdaman na niya ang lalong pananakit ng kanyang likod dala ng kanyang scoliosis. Sa kabilang banda, naging laman ng mga usap-usapan nitong mga nakaraang linggo ang patungkol sa estado ng relasyon nina Catriona Gray at Sam Milby, matapos maintrigang naghiwalay na ang dalawa. Kamakailan lamang ay inamin rin ng management nina Catriona Gray at Sam Milby na totoong may pinagdadaanan ang dalawa subalit, gumagawa naman sila ng paraan para maayos ang anumang hindi pagkakaintindihan. Sa ngayon ay tila nagkaayos na ang dalawa dahil sa mga pagkakataon na namamataan silang nagkakasama sa mga events. Ano ang say niyo sa balitang ito?